Ito na siya guys, ang niluto kong gulay. Tingnan nyo. Pakuluin ko na lang siya guys. Pakukuluin ko na lang siya. Uy, nakita nyo ba? Ayan. Yan lang, simple lang lutong gulay. Huwag nang marami pang chichi-richi-burichi yung pagluluto. Lauoy lang naman eh. So, ayan. Man, kung tama na ba yung timpla. Um, sarap. Tapos, yan, yan ang sarap ng luto ko. Gulay at saka bagoong. Bagoong, bagoong. Tamang-tama, no? Oh, bagoong at saka gulay. Uy, baka mapait. Patayin na natin. Yan. So, ngayon, dahil tapos na ako magluluto, kakain na ako. Yan, guys. Tapos na ako magluluto, guys. Kakain na rin ako. Kain na tayo. Wala akong pinggan. Ito na lang yung pinggan ko. Yan. Yan. Tapos, ulam, gulay. Sarap ng kain ko ngayon. Kasi merong bagoong. Kain tayo. <clears throat> Kain, kain, kain. Almusal at saka lunch. Anong oras na? Mag alas tres na? Kagigising ko lang kasi. Mm-hmm. Mm. Right. Yan, alugbati, oh. Ayan. Kailangan kong kumain ng alugbati kasi masarap na yung tulog ko. Totoo pala yung kasabihan na masarap ang alugbati, masarap pa sa tulog yan. Dagdag sa resist-, resistensya. Ano yun? Resistensya? Resistensya? Ano yun? Ano daw? Wala na kayo dyan. Mm. Magkamay na ako. Sarap. Asim. Alugbate. Asim. Oh, masarap. Maasim pero masarap. Kain tayo. Huwag kayong ano dyan. Bahala na kayo dyan. Manood na lang kayo. Ano kung kumain. Masarap. Nag-chat yung darling ko, papuntahin ako sa hotel kung di pa daw ako nakabili ng ulam. Nakabili na ako, oy. Ngayon ka lang nag-chat. Mm. Totoo talaga masarap ang gulay.
Malamig na tubig. Sarap. Katapos ito, maligo na ako at pupunta sa hotel. Ito na lang lagyan ko sa ulam, sa gulay. At ito na lang hugasan ko, lagyan ng kanin. Ubusin ko na tong kanin, dalhin doon sa kanya. Mamayang hapunan, siguro gulay ang kakainin ko. Hindi ako kakain ng kanin. Tapos ako kumain. Mm. Tapos, mm. Sarap. Mainit pala. Mm. Tapos na ako. Thank you for watching. I love you all. Share and comment and sa YouTube channel ko, share, comment, and subscribe sa Yuri Vlog and Broken Vlog. And then, sa F B Reels ko, Anak Pobre Vlog. Share and comment. Bye. I love you all.